Maupay nga kulop, ma'am. Pwede magpakiana. Hain po ang balay ni ah, Barangay Captain?
Sir, na, pero kay ano
Tayo sa kaliwa.
Kami.
Good morning, mga ka-travel. Isa na naman pong magandang araw para sa ating lahat. Ako nga po pala si Mike ng ah, Samar Traveler. So ngayong araw ay may pupunta na naman po tayong isa sa mga barangay ng ah, Calbiga, Samar. Ito ay ang ah, Barangay Barobaybay. At ah, bago nga pala po tayo magpunta ng ah, Barangay Barobaybay, kung ah, bago ka pa lang po sa aking Facebook page, please uh, do follow my page at uh, syempre paki-like and share na rin po ng aking uh, mga videos para lagi ka pong uh, updated sa aking uh, mga bagong upload. Okay. At uh, kung may mga videos din po kayo na mga nahahanapin ano, sa inyong mga barangay, uh, puntahan nyo lang po ang aking uh, YouTube channel. Uh, doon po ay uh, mabilis nyong mahanap ang uh, mga uh, uploaded videos ko nung una, no, sa mga iba't ibang barangays. Tapos uh, paki-subscribe na rin po ng uh, aking uh, YouTube channel. Uh, nasa one thousand three hundred, uh, two thousand three hundred plus pa lang po tayo doon, mga ka-travel. <laughs> Okay. Uh, so andito na tayo sa barangay uh, Pahog. Ay, sorry, hindi pala. Patong. <laughs> Andito na tayo sa barangay Patong. Uh, kakalampas pa lang natin ng uh, kanilang uh, barangay hall. Medyo malapit na tayo sa barangay Barobaybay. Nakikita ko na yung uh, barangay nila. Ang lawak ng uh, rice field nila dito. Grabe, ang ganda oh, kulay green. Ang ganda tingnan. Ah. Tapos presko yung hangin dito kahit alas dose na ng uh, uh, alas onse kuwarenta y singko na ng uh, umaga. Ganun pa rin yung hangin, oh, presko. Eh, so medyo malapit na tayo sa barangay Barobaybay. May introduce muna ako sa inyo na isang laro na pwede nating mapagkitaan, mga ka-travel. So panoorin niyo po ito.
Madali lang sumali sa ating Winzer dot P H. Sobrang dali. Meron lang tayong four simple steps. Step one, i-open mo lang ang iyong browser sa iyong cellphone o computer at syempre, search mo na ang Winzer dot P H. Step two, pumunta lang sa upper right at mag-register, ilagay ang iyong real information para sa ating verification purposes. Step three, sagutin lang ang tawag mula sa ating Winzer team para mas ma-verify. Bawal kasi ang minor, atin-atin lang to. Yung mga responsable. At syempre, step four, once na ma-verified, pwede ka na mag-cash in at deposit through bank transfer, GCash, PayMaya, Coins dot P H at marami pang iba. Mahalagang paalaala, ang Winzer dot P H ay isang online betting platform kung saan pwede mong laruin ang kahit na anong larong na-mention ko kanina sa video ito. At huwag kang mag-alala, ang Winzer dot P H ay licensed by PAGCOR. So safe na safe laruin ang Winzer dot P H.
Okay, uh, yun po ay ang Winzer dot P H. Ang Winzer dot P H po ay uh, isang online games na pwede nating laruin kahit saan tayo magpunta basta't may internet connection lang po mga ka-travel. Doon po ay uh, marami kayong mga games na pagpipilian. Bisitahin nyo lang po yung kanilang uh, uh, website. Uh, ilalagay ko po yung link dito sa baba, no? Sa comment section ilalagay ko po yung uh, link. Kung gusto niyo pong maglaro, bisitahin nyo na lang po. Uh, pakiclick na lang po yung link para mapunta kaagad kayo sa registration. Oh, uh, malapit na tayo. Ngayon ay araw ng uh, uh, Miyerkules, alas onse kuwarenta y sais ng uh, umaga. Woo, sarap ng hangin, grabe. Kahit ganito yung uh, sikat ng araw, oh, tirik na tirik, pero <clears throat> yung hangin dito, presko. Kakaiba talaga yung lugar dito. Siguro ko pag uh, may kubo ka dyan sa part na yan, sa gitnang uh, ano na yan, sigurado makakatulog ka kahit ganitong oras. Presko ng hangin. Grabe. Sarap matulog. <laughs> So actually galing na kami dito nung una ni Pitikerong Lagatao. Uh, hindi lang kami nag-ikot kasi nung time na pumunta kami dito ay uh, kasama namin yung mga candidates ng uh, Mutya ng Samar. Nagkaroon sila ng uh, photoshoot dito sa may uh, unahan, uh, doon sa dinaanan natin kanina.
Okay, uh, andito na tayo sa Barangay Barobaybay. At uh, syempre, bago tayo mag-ikot, kailangan muna natin magpaalam kay uh, uh, Barangay Captain. At uh, pupuntahan po natin ngayon sa bahay niya, no? At uh, doon tayo magpapaalam. Oo, saan tayo, saan kaya tayo pwede magtanong dito, ano? Saan kaya tayo pwede magtanong? Pag ganito talagang oras, alas onse kuwarenta y otso, kuwarenta y otso, kulang talaga ang uh, tao sa kalsada kasi tirik yung araw. Mga bata lang, mga bata lang dito sa kalsada o naglalaro. High tide pa lang ngayon. So maghahanap tayo ng mapapagtanungan. Eh, uh, saan ba pwede magtanong? Ay, dito kay mo. Ano okay. Okay nga kulop mo. Pwede magpakiana. Ay, pambalay ni uh, Barangay Captain.
Sir, na, pero kay ano niya dito nag-meeting nila.
Ah, may meeting area.
Farmers.
Ah.
Pero kaya ito balay ito nga may red. Red nga may papag.
Andin ba?
Aharap ito yung may fishball adi dito na side.
Eh, ito nga
O habitat kuan basketball.
an an ito nga may blue nga basura na gawas nga may red nga gawas.
Bulan. Mm mm.
Ay, siya ito. Ah.
Pero ada hiya na kay may meeting pa mga farmers.
Ah, nagmi-meeting pa man. Oo. Oo. Masarit unta ko.
Ah.
<laughs> Ay, maglilibot unta akong barangay.
Oo. Pero kay okay ka lang tayo iya. Ada man, pero ada man iyat may gawas.
Gawas. Inong ngaran po?
Oo, naka-white t-shirt niya.
Ana ngaran po?
Kuan, Carlo Agasa.
Carlo Agasa.
Oo. Ada lat niya rin ng gawas namin
Sige po. O, try ko po pagsarit. Thank you.
Oo, sige.
Hmm. Meeting pera. Ay, ay, okay na. Ay, sarit lang. Sarit po.
Vlogger. Vlogger ini. Artista ini, artista. Samar Traveler man ini.
So yun guys, uh, dito muna tayo mag-umpisa sa sa may ano nila, uh, fish port. Puntahan muna natin dito, no. Nakausap na natin si Kap, uh, nagkausap kami at uh, okay naman daw na mag-ikot tayo sa kanilang barangay. Eh, so unahin muna natin dito yung uh, fishport uh, dito doon sa may unahan, tapos balik tayo papasok sa loob. Doon tayo uh, mag ano, mag uh, umpisa. Bali yung kanina simula yung bar Barangay Barobaybay is mula doon sa may uh, kanto kanina, no. Uh, yun po yung ano nila, uh, uh, umpisa ng Barangay Barobaybay. So dito tayo muna. Uh, unahin natin yung uh, fishport nila dito, no. Bumalik lang tayo. So eto yung fishport nila dito sa right side, ito yun. Tapos uh, dito naman yung uh, uh, basketball court nila dito. Ito, ito yung basketball court nila. So, hindi pa tayo makakapasok dun. May uh, malaking agila dito. Na ano, ang ganda ng uh, rebulto nila dito ah. So ang lapad, itong uh, kung makikita nyo sa right side ko, ito yung uh, itong river na to is uh, papunta na to ng uh, Maqueda Bay. Ano? Hello ma'am. <laughs> Ah. Eh, ito yung multi-purpose hall nila. Uh, galing tayo dito kanina. Sila Kap. Ito yung bagong multi-purpose nila. Tapos ito ito ang floating cottage ano ng uh, uh, ano ng uh, Barangay Barobaybay. Kung uh, gusto niyo mag-ikot, uh, pwede yan. Gina, uh, magagamit yan. So babalik kami dito ni uh, Pitikero Gagataw para i-promote uh, yung mga tourist spot ng Barangay Barobaybay dito. Mayroon din silang bird sanctuary dito, tapos yung mga uh, mga seafoods nila dito, may, may mga ano rin dito. So dito tayo. Ito yung uh, covered court. Ah, wala pa, wala pa silang basketball court din sila, sir. Wala pa silang basketball.
Sticker.
Oh, sticker.
Sticker na ngayon po.
<laughs>
Matag yung sticker ni boss.
Sticker. Shoutout kan ni ka nga marawat.
Maganda sticker.
Ako may na ako ulit, parehas na meron.
Diba?
Oh, parehas may naman ako.
Parehas tayo, no. Amo gyapon ni han una.
Thank you.
Ito ay maaro.
Siya dua, kap siya dua, dua. Mura. Eh, mura ka man motor. Motor mo mo sa alaw.
<laughs> Sige, sir.
Thank you, thank you, sir.
Diretso na ako nga di. <laughs> Opo.
Kasama.
Okay, so Ah, dito tayo dumaan sa gilid. Okay, ah. So, uh, dito, okay, wala nang kalsada dito. May papasok doon sa loob. So, ito yung sinasabi ni Kap na bagong fishport din nila na inaayos. Ganda yung lugar, oh. High tide ngayon dito. So, ah, sarap dito magtambay. <laughs> Tapos may dala kang fishing rod. Pwede rin dito ata mamingwit, ano? Ang daming uh, project ni Kap ngayon, ah, na in ginagawa. Buhay kayo, Kap. Ah. Oh, wait, may uh, humihingi ng stickers. <laughs> Ano, sir?
Vlogger, vlogger. Dua, dua.
Kakadi ko tak cellphone. Eh, kakadi ko tak cellphone.
Dua, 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 dua takong kay dua tak.
Kakadi ko tak cellphone.
Dua takonda. Sticker. Dua, dua.
Ah, kakadi ko lang tak is. Oh.
Dua.
Salamat.
Isa.
Okay po. Thank you, Lord.
Eh, thank you.
So, <laughs> sige, sir. Okay, dito tayo, dadaan tayo dito, no? Papasok sa, ano, sa mga daanan. Sir. Kaya, asan kayong yung sinasabi ni Kap na uh, daan? Papasok sa loob. First time natin makapag-ikot dito. <laughs> Ali, uh, ang daming bahay na pala dito na malalaki. Ah, ito may mga daanan din sa looban, so makakapasok yung motor. So maya-maya, uh, papasukin natin, iikot tayo doon sa loob. Yun pala yung uh, mga pathway na sinasabi ni Kap. So papasok tayo doon maya-maya. Ito dito mayroon din. Okay, ito yung uh, Barangay Barobaybay Elementary School. So wala pang klase kasi <laughs> nasa twenty-two pa ata yung uh, opening nito. Welcome back school, Barangay Barobaybay, Catbalogan, Calbiga two District. Ito yung uh, school nila dito. Tapos, ito naman yung uh, chapel ng uh, Barangay uh, Barobaybay. Oh, dikit tayo dito. Okay, so ito yung chapel ng uh, Barangay Barobaybay. So naka-close lang siya. Naka-close lang yung gate pero hindi naka-lock, open naman po siya.
Eh, so dito tayo, balik tayo dito. Ikot tayo dito. Uh, sabi ni Kap, yung uh, dulo daw dito is uh, yung uh, bird sanctuary nila. So puntahan muna natin yung dulo, tapos uh, balik tayo. Uh, puntahan natin yung mga pathway na maliliit. Makakapasok daw naman, makakapasok naman daw yung motor, sabi ni uh, Kap. Ito yung uh, nutrition post ng uh, Barangay Barobaybay. So siguro ito na ata, hanggang dito lang ata. Or saan pa ba? So doon na lang tayo sa may unahang banda. Uh, liliko tayo. Okay, so hanggang dito na lang muna tayo. Balik tayo. Punta natin yung mga looban. Lapad dito, ang lapad. So yung bird sanctuary, yung bird sanctuary nila dito is uh, open kahit anong araw, kahit anong oras. Open sila dito. So babalikan namin yan ni Pitikerong Lagatao. Uh, ngayong uh, Sabado or Sunday, babalik kami dito para puntahan namin yung uh, mga tourist spot nila dito sa Barangay Barobaybay. Para at least, ay sir, <laughs> okay nga uh, kulong. <laughs> Malibot anay. So puntahan natin yung uh, yung pathway dito sa left side. Ano ba yung pathway? Uh, ito ata. Ito yung uh, barangay. Ito ata yung barangay hall. Oh ba? Ito ata. So, oh tama, ito yung barangay hall nila. Ito dito sa right side ko. I-daanan natin ulit mamaya. So dito tayo sa loob. Dito tayo sa right side. Okay, dito tayo dumaan. Okay, <laughs> hindi ko napansin yun. <laughs> Ang dami na palang bahay dito sa Barangay Barobaybay. Tapos uh, mostly mga concrete na. Yan, may kalsada pa dito. So dito, ito na yung dulo. Uh, papunta na ng ano, uh, uh, dagat. So dito tayo dumaan ulit, balik tayo dito. So ang labas nito is uh, yung may blue uh, na bahay. <laughs> Ay, mer- meron din pala dito sa... May kalsada pa nga yan dito, ano?
Waray na ito, waray na.
Ah, maray na, last night din. Ah, okay, sige. Thank you. So, wala na daw doon. Ah, bali, ito na yon. Okay. Yan. Ito yung uh, palabas na ng Barangay Barobaybay. Papunta na ito ng uh, Calb uh, Calbiga, Calbiga proper. Tapos, ito yung papunta ng uh, Barangay Pasigay, no? So, balik tayo dito. Punta, uh, daanan natin yung uh, barangay hall ni, ng uh, Barangay Barobaybay. Eh, shout out, shout out nga pala sa lahat ng mga taga Barobaybay, ano? Uh, magandang hapon po sa inyo. Uh, thank you, thank you so much po kay uh, Barangay Captain at sa lahat po ng barangay officials dito sa Barangay Barobaybay at uh, pinayagan niyo po si uh, Samar Traveler na makapag-ikot po sa inyong barangay. Thank you, thank you po, Kap. So, ito po yung barangay hall nila. Ito po dito. Eh, ganda ng, bara, ng Barangay Barobaybay. Ang lapad pala. So, ang akala ko nito, uh, uh, maliit lang yung barangay. Ang lapad pala. So, may mga doon pa pala sa looban, ano? Napakaganda. Excited na ako na <laughs> mapuntahan namin ni Pitikerong Lagataw yung, bear, yung uh, bird sanctuary nila dito. Kasi base sa usapan namin kanina ni Kap, ah, marami daw magagandang uh, ibon doon sa loob. Iba't ibang ibon na makikita namin. So excited na ako <laughs> na makabalik kami dito ni Pitikerong Lagataw sa Saturday or Sunday. Babalik kami dito. Tapos uh, kung may time pa, makakaabot pa kami ng ano, uh, pupuntahan din namin yung uh, mangrove ano nila, uh, site nila. Ito-tour kami ng uh, kanilang tour guide dito. Ka uh, kanina yung sinasabi kong uh, floating cottage doon, sabi ni Kap, kung uh, family daw kayo or barkada na gustong mag-tour dito sa mangrove area nila, masyado daw malawak, pwede daw yun uh, hinihila para at least uh, lahat makakasakay. Maganda, safe naman yung uh, floating cottage na yon kasi supulido yung pagkagawa. Okay. So, shout out, shout out sa lahat ng aking mga followers. Thank you, thank you, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Kung wala po kayo, wala po dito si Samar Traveler. At sa lahat po ng mga taga-barangay Barobaybay, magandang hapon po sa inyong lahat. Shout out po at sa lahat po ng uh, barangay officials, lalong lalo na po kay Barangay Captain. Shout out po sa inyo, Kap. Thank you so much po. Maraming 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 salamat po. Okay. So hanggang dito na lang po. God bless po sa ating lahat. It's uh, Wednesday at uh, time check is uh, twelve fourteen ng uh, hapon. Happy lunch day na po. Okay. So bye po. God bless po sa ating lahat and bye.